Oh, yan.
Oh, sabi ko talaga, sabi ko.
Ganyan ka kaganda, Beshi.
Kaya pag inaaway ka nila, ah, tangina, makikipag-away ako sa'yo. Dapat sabi ko sa kanila, okay, pakisamahan niyo si Mia, ganito kasi kung pipiliin ko kayo, lahat sila aalis, ikaw lang matitira.
Oo. Okay lang yun, Beshi.
Pero, syempre, andun tayo sa point na, hindi na, as we grow old, older, dumating talaga sa point na pipiliin na natin yung mga ba, pinili mo kasi, mas ma- iwanan na ako. Ako, ang pinili ko, yung kaibigan natin, kasi dito tayo nag
Okay lang yun.
Hindi.
stay Hindi kita pinili
You know,
Iyak mo.
kasi nagkaroon tayo ng problema. Hindi kita pinili kasi hindi na kita kilala. Yun yun.
I never left you.
Makinig mo na.
I always here.
Yeah, pero physically nawala ka. Emotionally, alam ko na wala ka. Mentally, andun pa. Kasi,
Yes.
I just needed time for myself.
I know, pero oh, di ba? Hindi ko sinasabing karma mo yan. But I hope, kaya ka nandito because you realize everything. Because more than anyone else, kahit family mo, ako ang mas nakakilala sa'yo.
And
Oh, di ba? Ako hindi mo na ako kilala, I'm sure. Kasi kung kilala mo ako, dapat tanggap mo lahat ng mga ginagawa natin.
I also had some time to know myself.
Oh, di ba? At least.
For a while.
At malalaman mo rin kung sino talaga yung pwede mong, ah, di ba?
Yes.
Oo.
So, ngayon,
Alam mo yan.
Oh.
so ngayon, Beshi, ano masasabi mo?
Nasa, um, yeah. I always loved my friends. My friends and everything.
Oo. Kaya nga, kami, kahit hindi mo kami, eh, hindi, hindi, oo, nakilala mo lang kami dahil kay Brenda. Matuto ka rin tanggapin.
And so, sometimes, we, I need to learn a lesson.
Ah, ah, eto, mata, matuto ka rin tanggapin.
I need to learn a lesson din.
Ah, ah, matuto ka rin tanggapin kami.
Oo.
Kaibigan ni Brenda na pwede- pinakilala din sa'yo na pwede mo maging kaibigan. Andito lang kami, Beshi.
Oh.
Oo. Kaya wag, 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 wag lalayo.
Same with me, ah. Same with me din ba?
Wag lalayo.
Yun, yun yung sinasabi ko na lahat sila, minahal ko yan bilang kaibigan.
Oo.
Oo.
Kasi hindi mo naman sila makikilala kung hindi dahil sa akin.
Kasi, lagi mong tinanong sa akin, sana tanggapin mo rin sila.
Oo.
Kasi ganun.
Oo.
Hindi, ang sa akin lang kasi minsan dap, minsan nung una, parang, parang ang hirap, parang ikaw yung BFF ko, tapos dumating to, dumating to, dumating to, dumating na.
Kasi ikaw area. Dali ko area. Ikaw ko sa kuan. Ha? Ako lagi
Oo, naguguluhan ka lang.
Yun na nga, eh, hindi naman natin control yung
Oo. Oo.
Oo.
tadhana ang, ang panahon eh.
And I realized, mam, I realized, mamahalin din pala nila ako. Tapos, oo.
Lumalaki yung pamilya natin.
Mm.
Nung na-realize ko, nag-overnight na sa akin si ano, si ganyan, si Inday, si Oyo, nag-overnight na rin.
Oh. 'Di ba? Asan si Oyong lagi sa iyo, 'di ba?
Oo. Si Amanda, nag-overnight na rin. Nag ano pa,
Bonuses pa
Diba?
See?
Amanda, nasa kayawa! Ah, na, nakaibiyak ko.
Never ko silang kinontrol na dapat dito lang kayo kasi ako yung dapat superior dito.
Oo.
Hindi. Ang sinasabi ko sa kanila, kung ibabas lang din kami at maapektuhan kami because sa pagpunta niyo dito, huwag na lang pumunta. Pero kung pupunta kayo doon as friends, huwag niyong i-vlog.
Oo.
Ang sinasabi ko sa kanila, pupunta kayo doon as friends, pumunta kayo pero huwag niyo i-vlog.
Totoo.
Pero pupunta kayo doon for vlog lang para umangat kayo, never kasi ako ang nababash.
Oo.
So yun ang sinasabi ko sa kanila, na huwag kayo po.
Isa din ako sa basher niyan.
At sabi ko sa kanila, kaya sabi ko nila, pag pumunta kayo doon, huwag kayo mag-vlog utang na loob kasi ang binabash ako.
Oo.
Na buti pa yung mga bakla na pupuntahan si Mia, si Brenda, plastic. Tangina.
Isa talaga, isa talaga ako sa nag-react niyan.
So ako ngayon, kailangan pumunta doon para ano.
Oo.
Eh, Yun talaga ang sinasabi ko lagi.
Parehas kami ka- kasi ng ano ni Brenda.
Pag pumunta kayo doon, putang ina, huwag niyong i-vlog.
No?
Pero dumadaan ka, kasama, naka, nakaangkas ka
Oh, tingnan mo, pag duma- dumadaan ako doon,
Dumadaan kami.
ano, sabi ka kano, Mia!
oh.
Yawa ka!
Hmm.
Ano, nagpunta ka kano, ano.
Pero nung wala pa si Kano, sabi niya, doon tayo dahil kay Mia kasi tingnan natin yung bahay niya.
Oo. Lagi ko yan inaano.
Ah, ah.
Doon kami dumadaan talaga.
Do, may sinasabi ako na nga, kamusta na kaya siya doon? Siguro hindi siya masaya kasi, tangina siya magkasama mo doon. Di ko sinistaan yung mga kasama mo, pero, my God.
Hindi, napipil mo din na you're not happy, Mia, kasi nga, hindi mo man lang sinabi kay Brenda, Brend, look at my house right now.
Mm.
Yung bang, at least grateful ka, kasi
Ah, di ba?
After niya, umalis ka naman, nandun ka sa...
Wala siya
thankful ka.
Dali na, dali
nag-invite ever since
Nung nasa
na.
kasi.
dali na naman siya, di ba? Ando pumupunta pa ako, happy pa tayo nun. Kaya tagkaroon tayo ng hidwaan, happy pa ako nun.
Oh.
Pero parang ginawan mo ng ano eh, nagkaroon ng barrier tapos competition na parang, ha?
Oh, boundary, oh, boundary.
Do we need to compete?
Huwag ka mahiya, Beshi. At least, alam ng mga tao na, na okay na, okay na, at least tanggap mo.
Ilabas mo, ilabas mo.
Yung bang ganun.
Yes, yes.
Kasi alam ko, mahihiya ka.
Ano, aminado ka ba? Aminado ka.
Mahihiya ka, at least aminado ka na ano. Hindi sa pinapahiya ka namin.
Tsaka,
Ito, Beshi.
No, the, the thing is, people just judge and judge
Yes,
But
and judge.
yes.
Beshi, but all your mistakes are subject to be corrected.
They judge me and everyone else.
So, kinala lagi.
Ano ba yung ano?
English ka,
Asa to
That's
English.
nakuha?
why,
Change Y to I and I L.
So I N R E S.
Pero, may- pero,
Oh, di ba? Yung bang, yung bang, yung ganong kulitan yun ni Inday, wala na.
oh.
Kasi nga, you know what, you know what?
wala, ang dami nawala. At aminin mo, sobrang dami mong na-miss sa amin, ng mga bagay.
Ah.
True. Di ba? Yung baril, binabaril mo si Inday, yung
Alam mo, Beshi?
Ay! Nandun yung baril ko!
Kaya nga, namimiss namin.
Ganun ba rin siya? Kasi Beshi, ba takot din minsan?
Tawang-tawa kami.
Ah.
O, di ba?
Bentang-benta sa
Nawala yung ganun niya.
Iba kasi yung beshi na, yung, yung,
amin yun. Kaya nga, sana bukas.
Kasi, kasi nakafocus siya sa dati yung mga lalaki. Pero at the end of the day,
Hindi.
Ah, please,
Sabihin natin yung pag-ibig.
dito na siya.
please, please.
wag,
Tayo na dribble.
beshi.